Bayan ang umutang pero bayan din ang naningil sa sarili. Hindi ka nga nakautang sa bangko pero binabayaran mo sa taas ng buwis, taas ng presyo at SOP na kinakalawang ang ekonomiya ng Pilipinas. Araw-araw naririnig natin lumalaki ang utang ng bansa. Pero ang tanong, saan ba napupunta ang inuutang na yan? Dapat malinaw ang sagot kasi pera ng taong bayan ang pantubos dito. At sa likod ng maraming proyekto, nandun ang tinatawag nilang SOP, Standard Operating Procedure daw. Pero sa totoo lang, ito ang kanser ng ekonomiya. Kinakain nito ang pondo ng bayan bago pa makarating sa tunay na proyekto. Ang kakapal ng mukha ng ilang politiko, humihingi ng budget kunwari para sa bayan. Pero may porsyento na agad para sa bulsa. At kapag nagtanong ka tungkol dito, ikaw pa ang tinatawag na kontra, pasaway o walang alam. Yan ang pambabaliktad, binabaliktad ang sitwasyon para ikaw pa ang magmukhang mali. Mga kabalik, hindi kasalanan ang magtanong. Hindi kasalanan ang humingi ng resibo. At lalong-lalo na hindi kasalanan ang tumutol sa SOP at korupsyon. Ang pera ng bayan ay para sa bayan. At kung hindi natin babantayan, mananatili tayo ang magbabayad habang sila ang namumuhay ng marangya. Magkaisa tayo sa pagbabantay dahil kung hindi tayo kikilos, walang magtatanggol sa atin kundi tayo-tayo rin.